Hi sa inyo mga taste buds, ngayong araw to magluluto kami ng palabok. So yan, ito yung mga binili ko. So bumili ako dito ng halagang 200 na hipon. Ayan, hipon na medyo maliliit. Pero pwede na rin pansigang yan, yung mga ganyan kalalaki. Pero kung makakabili kayo ng panahog, mas maganda, mas marami. Ito para naman ito mamaya sa ano. Ito, kalamansi. Siyempre may tokwa, giniling na baboy, chicharon, napaka-importante niyan. Meron tayong achuete dito, pampakulay ng palabok. Siyempre, pampasarap, dahon ng sibuyas. Ito naman, ito yung ano, nabibili ng ganito, himay na tinapa. Hinimay na tinapa. So dinagdagan ko pa para malasa. Siyempre, mamasita. Mamasita na palabok. Siyempre, meron tayo itong itlog. At ang ating gagamitin bihon. So ayan, yung simple lang ng mga ingredients yan. So gawin natin ngayon, buksan ko muna yung kalan. Painitin muna natin yan bago tayo magsimula. Siyempre, ipe-prepare ko muna yung mga ingredients. Ayan, so ito meron ditong kawali. Ayan, itong munang maliit na kawali yung gagamitin ko. So dalawang kapakulo tayo ng hipon. So sisindihan ko muna yan. Ayan. So ito, salang na natin to, lalagay natin dyan. Mamaya yung pinagpakuluan ito, magagamit pa natin yung pampasarap ng sauce yan. So yan, hayaan muna natin nakuluan. Ayan, ito mga ka-taste buds, yung pinagpakuluan ng hipon. Ngayon naman, ito. Tinanggal ko ng tubig, maglalagay ako mantika dito dahil magpiprito naman tayo ng tokwa. Pagkaprito ng tokwa, dito na rin ako magsasangag. Isasangag ko yung tinapa. Ilagay tayo ng mantika. Okay na yung ganyan karami. Painitin na lang natin ito maigi. Then lagay natin ng ano, hindi naman yung biglaan. Ayan, ito mga taste buds, mainit na. So kuha tayo dito ng tamang dami muna. Kasi pag nilagay natin ng bigla, baka hindi maprito. Kaya mga tatlong dakot bawat ano. Ayan, so ito mga taste buds, naiprito ko na, nandun pa yung iba. Hahanguin ko na lang yan. Ayan. Kaya magbabawas tayo ng mantika dyan, sasangag ko naman dyan yung ito, tinapa. Ayan, siguro ito hindi na tayo magbabawas dyan. Lagay na natin ito kaagad. Marami naman to eh. May nabibili ng ganitong tinapa. Ang gagawin niyo dyan, sasangag nyo na lang. Ayan. Habang sinasangag niyo yan, mas lalong sumasarap yan.
Ayan, ganyan-ganyan na lang natin yan. Pakita ko na lang sa inyo kapag nasangag ko na. Ayan, so ito mga ka-taste buds, so ganyan na magiging kulay niya, no? Pag na, ano na, nasangag na. Ayan, okay na yung ganyan. So ayan, ito, oh, nailagay ko na dito. Ayan. Kaya na lang natin na nandyan yan. Dahil dito naman, magpapainitin muna natin ito, maglalagay tayong mantika. Kaya muna natin uminit. So ilagay tayo mantika. Painitin muna natin. So ayan, okay na yan. Mainit na yan. Gisa tayo ng sibuyas bawang. Ayan, so naigisa ko na to. Ganyan dapat ang magiging itsura. Bago natin ilalagay yung itong giniling na baboy. Ayan. So ganituin muna natin. Maglalagay tayo asin. Tamang dami muna ng asin, paminta. Ayan. So ito, kapag ganito na yung giniling, ayan, maglalagay na tayo dito ng atsuete. Lagyan natin ng atsuete, damihan na natin. Pampakulay ng palabok. Ayan, then medyo, yan natin ito, pakuluan. So ayan, habang kumukulo naman yan, ilalagay ko na rin itong, tawag dito yung sinangag na tinapa. So ayan, papakita ko na lang sa inyo kapag nailagay ko na dito kasi isang kamay lang yung ginagamit ko. Ayan, so ganito magiging itsura nun. Hahaluin na natin yan dito sa giniling. Ayan. Bango niyan. Ayan. So yung ngayon naman, maglalagay na tayo dito ng dahon ng sibuyas. Lagay lang tayo dyan. Then, haluin natin ulit ito. Ayan, hahalo-halo lang natin yan para hindi manikit.
At lalagyan natin itong hipon. Yan. So bali, tinanggalan na rin ng balat yan sa ulo. At yung ulo kanina, piniga pa yan sa tubig. Para mas lalong maging malasa yung magiging sabaw. So hindi tayo nag-aksaya doon. Ngayon maglalagay tayo dito ng Knorr shrimp cube, 2 piraso. Isa, dalawa, para talaga napakalasa. Kaya maglalagay na tayo ng ito yung pinagpakuluan ng hipon kanina at dito na rin piniga yung ulo. Lagay natin. Ayan. Dadagdag pa ako ng tubig. Yan. At saka dadagdagan ko pa yan. Pakita ko na lang sa inyo. So ito na yung kinalabasan kapag may tubig na. So hahaluin lang natin itong maigi dahil naglagay tayo dito ng Knorr shrimp cube para lumasang maigi. At syempre maglalagay ako dito ng patis. Mas masarap kasi pampalasa dyan patis. Yan, okay na yung ganyan muna. Madali naman magdagdag mamaya. Ayan, pakuluin muna natin yan. So ayan, lalagyan ko na ito ng itlog. Yung tokwang pinirito kanina, lagay na lahat. Haluin muna natin. Tignan nyo, ang dami sahog, oh. Nakakatuwa. Full pack. Lalagay ko naman itong chicharon. Ayan. Lalagay na natin lahat ng mga ingredients na yan. Ang dami, oh. Ito yung tinatawag na na palabok overload. Siyempre, ilagay na natin ang dahon ng sibuyas. Lahatin na natin yan. Ganon din yan. Ayan, ito naman yung cornstarch. So, pampalapot ng sabaw. Halu-haluin ko muna. Kaya maglagay tayo ng cornstarch. Dahan-dahan lang sa paglalagay. Kaya kalahati muna. Dahil baka naman masyadong lumapot. Hindi na magiging maganda.
Ayan, okay na ganyan. So ayan, pinakita ko lang sa inyo kung paano magluto ng sauce. Ayan, ganyan kasimple. Hindi ko na papakita kung paano ako nagluto ng bihon dahil napakasimple naman noon. Pakukuluan nyo lang yun. Ayan. So ganyan kasimple magluto ng sauce ng palabok. Kaya kung nagustuhan nyo to, aba, subukan nyo na rin.